Hello mga ka-DM, welcome back to my mini vlog. Hi guys, this is your KDM. Welcome back again to my vlog. For today's video, samahan niyo naman ako sa aking kaganapan ngayong araw. Ayan, kakaligo ko lang nga pala dito mga ka-DM, kaya naglagay na rin nga pala ako ng Alpha Arbutin sa aking mukha. Ako nga ngayon na maghahatid nga po pala sa aming bunsong kapatid sa kanyang paaralan. Heto nga mga ka-DM, kami nga po pala naglalakad na rin nga dito papuntang labasan kasi doon nga po pala kami mag-aantay nga pala ng aming sasakyan. Fast forward nga po pala mga ka-DM, heto nga nakasakay na rin nga po pala kami ng tricycle papuntang paaralan. Heto nga po pala mga ka-DM, fast forward nga po ay kakarating nga lang namin, maya-maya nga lang ay nagsimula na rin nga po pala yung flag ceremony.
So ayun mga ka-DM, after nga po pala ng flag ceremony nila, hinatid ko lang nga pala siya sa kanilang classroom. Heto nga mga ka-DM ay nandito na rin nga po pala sila sa kanilang classroom. Well, after ko nga siya nahatid nga pala mga ka-DM, dito naman nga pala ako tumambay palagi nga sa gilid ng gym. Syempre kapag wala nga akong load ay dito nga lang nga pala ako nagpipiso wifi.
By the way mga ka-DM, hanggat hindi pa nga pala uwian nila, hindi nga pala ako dito aalis nga sa gilid ng gym. Syempre nga mga ka-DM, kagaya nga ng sabi ko nga sa inyo kanina, kapag wala nga akong load at ako nga po palang maghatid nga sa aking bunsong kapatid, ay dito nga lang nga pala ako tumambay para magpiso wifi nga pala dito sa gilid ng gym habang hindi pa nga pala uwian ng aking kapatid. Ayan nga mga ka-DM, mga alas 10 na rin nga pala nito ay umalis na rin nga pala ako dito para pupunta na rin nga pala doon. Mga ilang minuto nga lang ay uwian na nga pala nila. Eto nga mga ka-DM, pagkapasok ko nga pala dito sa paaralan nila ay nag-earthquake drill nga pala sila dito. Ayan nga mga ka-DM, fast forward nga po pala pagkatapos nga nilang mag-earthquake drill, heto na nga ay uwian na rin nga pala nila. Heto nga mga ka-DM, palabas na nga pala kami ng paaralan. Yung ibang grades nga pala dito sa kanilang paaralan ay nag-earthquake drill na rin nga pala dito. Heto nga mga ka-DM, fast forward na nga lang ay nakasakay na rin nga pala kami dito sa motorbike pa uwi. Fast forward nga po, heto nga ay nakababa na rin nga pala kami dito at naglalakad na rin nga pala papuntang bahay namin. Syempre mga ka-DM, dito ko na nga lang tatapusin yung aking video. See you in the next vlog. Thank you for watching. Bye bye!